Hi! Bagay na bagay sa akin tong corona at kasya sa akin, parang ginawa para sa akin. Jill, relax! Corona yan ni Florida. Whatever, hayaan mong isukat niya. Okay lang sa akin. Narinig mo yon? Okay lang daw kay Florida. Hi! Baka maging queen ako one day. Girls, wala namang binago yung crown. Kailangan tapusin natin yung inumpisahan natin, okay? Okay. Florida, masaya ako na ikaw yung queen ngayon. Pero may sinabi kang something weird kahapon. Meron bang kailangan malaman si Mami, ha? Ma'am, actually gusto kong sabihin sa'yo. Kaya lang magpapanik ka lang. Hayaan mo munang tapusin namin yung inumpisahan namin. Promise sasabihin na rin namin sa'yo. Gosh! Ma'am, grabe talaga yung Gwen na yan. Kung alam mo lang yung ginawa niya. Narinig mo ba yung sinabi ni Florida? Sasabihin natin sa kanya later. Girls, basta, mag-iingat kayo, okay? Ayoko mapunta kayo sa gulo. Please. Well, Mami, nandun na kami. Pero don't worry, walang hindi kayang i-handle ng daughters mo. Iiyak yung Gwen na yan. Pero magiging huli na yung lahat. Girls, ano ba yung ginawa niya, ha? Ma'am, malalaman mo rin very soon. At kung ano man yung ginawa ni Gwen, hindi na mangyayari ulit. Sabi yan ni Queen, Florida. Wow! Powerful naman yon. Girls, maging proud kayo sa sister nyo. Ma'am, very proud kami kay Florida. Okay girls, tama na yung pride nyo. Remember, may practice tayo ngayon. Mag-practice tayo ng maayos. Hay, makinig kayo ng mabuti kay Florida at mag-practice kayo ng maigi. Kasi may coach na si Gwen at team niya ngayon. Yes, Mami. Nakita ko siya. Yung coach nila Gwen na yon ay isang fake. Oo, napansin namin. Wala siyang cheerleader's body. Whatever. Siguro masyado na siyang matanda. Mukha siyang 200 years old. Girls, 190 ako. Kailan pa naging matanda yung 200? <laughs> Forever young si Mami. We love you so much, Mami. And I love you too, my babies. Guys, natatakot ako. May natanggap akong weird text. Anong text? Patingin nga. Guys, mag-ingat kayo. Magiging katulad niyo si Vanessa. Beware, baka atakihin kayo ng hunters. <gasps> Mouse? Nandito yung mga hunters! Don't worry, magiging okay lahat. Girls, eto na. Ano yun? Gustong sirain ni Gwen si Karen. Lily, natatakot ako. Karen, basta sundin mo lang tong one rule. Huwag kang lalabas ng mag-isa at magiging okay ka. Lily, hindi naman makakatulong yan. Feeling ko katapusan ko na. Paano kung hindi yan katapusan mo, kundi new Bikini! Anong sinasabi mo dyan, Lily? So, mga traidor, masaya kayo sa bago niyong queen?
Oo! Bro, galit siya. Umuusok sa galit.
Hindi ko kayo patatawarin. Narinig niyo ako, ha? Never! Nakakaawa kayo para piliin si Florida over Gwen. Ngayon, i-enjoy niyo yung loser blondie queen niyo. Pareho niyo lang siya.
Masyado siyang galit. Hindi ko na alam anong gagawin niya ngayon. Hindi niya tayo sasaktan, no?
Wala sa mood si Gwen ngayong araw. Da, ayaw niyang natatalo siya. Ngayon, lahat ng estudyante dito, mga losers, katulad ni Florida. I hate you.
Hindi si Florida ang loser, kundi ikaw. May bago ka ng nickname. Loser. Gwen, the loser. Kung sino man natalo, loser. At ikaw yung natalo.
Lalo lang kaming lumalakas dahil sa pagkatalo. Tandaan niyo yan, boys. O kaya, isulat niyo yan.
O Robert, mukhang wala nang pakialam sa'yo si Gwen ah. Marami siyang pinagdadaanan. Nangyayari yun. Maghihintay lang ako, no? Nakakainis si Gwen. Ginagawa ni Bella kung anong sabihin ni Gwen. Ngayon hindi niya ako kinakausap. Susundin ni Bella si Gwen. At ganun dapat ang mangyari. Girls, ba't di tayo mag-party para celebrate yung bagong queen?
Kaya nga meron tayong ball last night, di ba? At sinelebrate natin yung queen natin.
Iba naman yung ball, no? Ang gawin natin, mag-disco party tayo.
Gusto ko yan. O Rose, ikaw ba yung magiging DJ? Ayokong pumunta doon. Makikita ko lang si Travis nakikipag-flirt kay Elise. Nora, remember, si Don yung gusto mo dati. Hindi na siya kinakausap ni Bella. Bakit di mo tuloy yun? Ayokong makaaway si Bella. Wag na lang, no?
Okay, edi wala si Nora. So ano guys, magpa-party pa tayo o hindi? Ano? Yeah! Yay! Bakit excited kayo? Sino ba nagsabing invited kayo ha? Oh, hello girls.
Hello boys, kumusta?
Alam mo Grace, ang gaganda talaga ng mga anak mo.
Oo, alam ko.
Florida, congrats ulit sa pagiging queen mo. Girls, kala ko di kayo papasok ngayon after nung party last night eh.
Since ako na yung queen ngayon, hindi na option sa akin yung pag-skip sa school. Anyway, magpa-practice na kami ngayon. Guys, baka pwede kayong mag-cheer. Florida is the best.
Florida is the best! Huh? Florida is the best! Huh? Florida is the best!
Girls, bakit niyo ginawa yon? Ang cringy tuloy ng feeling ko ngayon.
Guys, no way na siya yung the best. Sinasabi niyo lang yan sa kanila kasi alam ko in love kayo sa kanila. Uy Robert, may problema ka ba ha? Yung kakagwen mo, laos na yan. Malinaw! Oo, malinaw.
Don't worry, baby. Ligtas dito sa school. Walang mangyayari sa'yo. Pero lagi akong nakakatanggap ng text every day. Unknown yung number! Huwag na kayong mag-alala. Kami nang bahala dyan. Florida, kailangan nating mag-usap. Hello, Mouse. Mabilis lang kasi may practice kami. Ano ba yon, ha? Florida, nagpapadala na ng threat si Gwen ngayon. Non-stop yung text kay Karen. Nagbabanta siya na gagawin niya kung ano yung ginawa niya kay Vanessa. Ano? Tingnan niyo siya, hindi pa din siya natuto ng leksyon. Sawang-sawa na ako sa Gwen na yan. Florida, kailangan natin kumilos ASAP. Kung hindi, baka mahuli ang lahat. Baka si Karen na yung next in line. Florida, kailangan kumilos tayo. What if ako yung next? Okay girls, aayusin natin to agad-agad. Pero ngayon, meron tayong practice. Umaasa kami. Kasi kung hindi tayo kikilos, lahat tayo mapapahamak.
Girls, malinaw na humina kayo nung wala ako. Oo, marami kaming ginagawa, kaya lagi kaming nag-skip ng practice. Pero ngayong nandito ka na sa tabi namin, magiging maayos na kami, Gabriela. Gwen, kahit hinayaan mong mawala yung crown sa'yo, kailangan talunin mo yung mga vampire sa cheerleading. Gabriela, promise ko yan. Pero yung tono ng pananalita mo sa akin sa harap ng iba, ayoko. Girls, umalis muna kayo dito. Go. Ano? Alis na. Gwen, gusto mo ba talagang maging the best? Kasi binabaliwala mo yung practice. Gabriela, magiging okay lahat. Promise. Ang dami ko lang inaasikaso. Nalalaman na ng mga tao yung sikreto ko. Kaya hindi ako makapag full focus sa practice. Okay? Gwen, anong ine-expect mo? Pinag-usapan na natin to dati. Sinabi ko na sa'yo. Gabriela, tama na nga yung mga morals. Narinig na kita. Simula ngayon, bawat tao na kumontra sa akin, mawawala forever. Yan ang Gwen na kilala ko. Gwen, please, lumabas ka sa practice hall. Magpa-practice na yung vampire squad dito. Florida, huwag kang feeling. Oo, nakuha mo yung corona, pero walang ibig sabihin yon. Florida, sumagot ka. What if nasabihin ko na actually oo, magagalit ka? Ano? <laughs> Alam mo kung ano? Eh kung maglaban kaya tayo, di ba yan yung gusto mo? Gwen, para kang psycho. Tapos na yung practice mo, tara magsoda tayo. Tara, let's go. Florida, you're dead. Florida, ano sa tingin mo? Baliw na yang si Gwen at yung coach niya, Psycho. Tara na nga, mag-practice na tayo. Let's go. Vamps are power! Vamps are fear! Vamps are power! Vamps are fear! Better run before we're near! Mouse, natatandaan mo ba yung little secret natin, ha? Uh-huh. Good. Ayokong makita yung buong school na umiiwas sa'yo. Mouse, anong ibig niyang sabihin? Wala yun. Mouse, akala ko ba wala tayong sikreto sa isa't isa? Nora, malalaman mo rin sa tamang panahon. Okay? Ayun sila, si Gwen tsaka yung coach. Gwen, anong nangyari? Bakit mo kami pinalabas, ha? Alam mo, hindi maganda yon. Meron akong private conversation kay Gabriela. Hindi yun na kailangang malaman lahat. Gwen, kailangan mong sabihin sa kanila kung team mo sila. Ayoko, hindi ko sila masyadong pinagkakatiwalaan. Gwen, kung hindi mo kami pinagkakatiwalaan, bakit ka namin pagkakatiwalaan as captain? Wala na yung corona mo. At anong susunod? Matatalo tayo sa mga vampires. Gabriela, narinig mo kung paano sila magsalita sa akin? Hindi girls, hindi tayo matatalo. Mapapasakin ulit yung corona. Alam nyo, iba yung kilos ni Gabriela kesa sa dati. Hindi niya na sinisigawan yung mga tao. Sigurado meron silang sikreto ni Gwen at natatakot sila. Natatakot sa ano? Meron ka bang alam? Paano ko malalaman? Nag-a-assume lang ako, okay?
So ano guys? Aray! Kukunin ba natin yung diary ni Gwen ngayong gabi? Ngayong gabi? Bakit maghihintay pa tayo? Anong gusto mo? Gusto mo gawin niya yung ginawa niya kay Vanessa sa'yo, ha? Kawawa naman si Vanessa. Kung alam ko lang si Gwen yun, eh di sana wala kang magagawa, Travis. Eh kahit nga ako eh, parang hindi ko kaya si Gwen. Oo, naalala ko, magkaaway kami ng elementary. Talagang binugbog niya ako. Wala akong laban. Okay, eh di kunin na lang natin yung diary ni Gwen para matapos na tong lahat. Okay?
I wish na kaya kong ibalik si Vanessa. Hindi ako makapaniwalang kayang gawin ng kapatid ko yun. Masama talaga yung kapatid mo. Hindi na pinag-uusapan yan, no? Alam ko yun. Ngayon alam ko na yung mga ginawa niya. Ayoko nang isipin na kapatid ko siya. Anyway guys, kailangan na talaga natin magplano. Hindi na pwedeng pumalpak ulit tayo. Okay guys? O guys, anong pinag-uusapan nyo nang wala ko ah? Sabihin nyo, Tiyo, may klase tayo. Upo na. Ah guys, eh kung isama kaya natin si Tio? Oh, sige, sige. Saan ba ha? Sama ako. Hindi, wag si Tio. Kung hindi, wala tayong magagawa. Ba guys, may tinatago ba kayo sa akin? Akala ko ba tropa tayo ha? Bakit ganun? Tio, relax. Yan yung dahilan bakit ayaw ka namin isama.
Kapag oras na ng klase, dapat nasa klase kayo, hindi nasa hallway naglalaro ng cards.
Ibalik mo yung mga cards ko. Bigay mo sa akin ha. Hoy Don, nanalo ako ng patas. Hoy nerd, ba't nandiyan kayo? Pwesto ko yan, tabi. Hoy nerd, umalis ka nga dito. Saan ako pupunta? Wala akong pakialam, basta alis. Oops, may nakaupo dito. Yung maganda kong paa.
Pabayaan nyo nga si Nathan. Kung hindi, ako magsasabi kung saan kayo uupo, okay?
Okay Grace, ayaw ka namin magalit. Pababayaan na namin si Nathan, okay? Relax lang. Nathan, maupo ka na please. Thank you na lang. Okay na ako dito. Bro, alam mo si Robert? Dinaya ako. Ano ibig mo sabihin? Kinuha niya lahat ng mga special edition cards ko. Ano?
Mamaya nyo na pag-usapan yung cards. Ang pag-usapan natin ngayon, yung tungkol sa upcoming break at anong gagawin nyo. Okay guys, meron ba kayong mga suggestions, ha? Ako meron! Yung lola ko, may bahay! Bakante ng 300 years! Pwede tayong pumunta doon mag-party!
Hindi, ayaw namin dun. Walang shower dun eh. <laughs>
Merong lake doon! O hindi kayo marunong lumangoy! <laughs> Good idea! Sino pa? Sabihin nyo sa akin at mamimili tayo. Raise your hand.
Ako, Ma'am Grace, meron akong suggestion. Hulihin natin yung pinakamalaking bat, tapos pag-aralan natin. Ayun. Hoy Oscar, ikaw yung malaking bat. Gusto mo ikaw pag-aralan namin? <laughs> Nerd bat! Alam mo, Tio, minsan wrong timing ka talaga. Ha? <laughs>
Gusto ko yung suggestion ni Lily so far. Tatanungin ko yung mga girls ko. Baka meron silang ideas.
Grace, good idea. Sigurado ko, maraming maiisip na good ideas yung mga girls mo. Oo nga! Ha? Florida, mag-party tayo para celebrate yung victory mo.
Florida, sige na! Girls, sandali lang. Urus, mangyayari yung party na yan kapag tapos na namin ng mga girls yung kailangan naming tapusin.
Ha? Ano yun, ha?
Kung alam mo, alam mo. Urus, mukhang walang pupunta sa party mo. Kung gusto mo, tayo na lang dalawa.
Okay, sige. Pag-iisipan ko.
Mouse, twins. Florida, kailan mo kukunin yung diary ni Gwen? Kailan? Baka kailangan mo ng tulong. Girls, kakatapos lang ng ball. Magpahinga muna tayo. Pero gagawin natin soon. At tutulungan tayo ng mga boys. Hindi ko sila masyadong pagkakatiwalaan kung ako sa inyo. Ang alam lang nila mag-party tsaka gumawa ng kalokohan. Ang sinasabi ko lang, mas makakatulong kami. Don't worry girls, tutulungan ako ni Justin. Tsaka kapatid siya ni Gwen. Okay girls, see ya! Next time, dala na namin yung diary. Hindi ako makapaghintay. Mouse, sigurado ka wala kaming kailangan malaman? Wala pa.
Dear Diary, hello. Day 19. Kailangan naming bilisan ng mga sisters ko. At kailangan makuha namin yung diary ni Gwen. Girls, ano sa tingin nyo? Bakit kaya nagwo-worry si Mouse? Sa tingin nyo, meron kaya siyang tinatago sa atin? Sigurado yon. Kailangan sabihin niya sa atin kung gusto niya pa tayong maging friends. Girls, lahat tayo may sikreto. Lahat ng tao. At girls, hindi tayo exempted doon. Okay?